Ayan, kumakain na po si Summer. Ubod ng arte po. Kailangan hindi mo maintindihan itong asong ito. Kailangan ko pang ilagay sa basahan. Lagi malinis naman po yung basahan. Nandito kanina sa kanya lalagyan ito. Yan. Ito lalagyan niya. Ayaw niyang birahin. Iyon, nilagay ko sa basahan. Yung natitira dito sa kanya lalagyan, binira niya. Hindi mo talaga mahati po. Eh, hindi mo lang dagdagan ng pasensya sa mga aso. <clears throat> Wala magagawa. Aso po kasi sila eh. Kaya kapag nag-alaga ka ng aso, yan ang ano dyan, pasensya.
At, at, at least kumakain siya ngayon. Yung pagkain niyang yan, ano po yan, dog food, yung Aussie, kung tawagin. Pagkatapos merong halo yan, yung balon-balunan ng manok at saka atay ng manok. Yan, yun ang mix. Yan, hindi niya ginagalaw. So, nilagay ko po sa kanyang kainan na. Inalis ko sa basahan na yan. Yan, bali, imbis na almusal niya po yan kanina kasi pinasyal ko sila, napagod sa exercise. Kasi ini-exercise ko sila tuwing umaga kung hindi rin lang umuulan. Umiikot kami dito sa aming barangay para nakakapag-exercise kami tatlo, yung si Winter. Ngayon, napagod sila. So, nangyari, nagpahinga siya. So, nagpahinga siya, pinabayaan ko magpahinga. Ngayon, ngayon siya kakain. Bali, tanghalian na yan. Nag-iinarte. Hindi nga lang ba pasensya? Pas, marunong pasensya. Matutuyan ka ng dugo kahit aso. Ayan, oh. Kung ano pang ginagawa niya.
Oh. Hindi niya kainin to. Sige ka, pag hindi mo inubos yan, nag-aabang pala si Winter sa labas. Kay Winter, paspas yan. Samantalang ikaw, para kang ano, Summer. Kailangan antayin mo muna yung mood niya sa pagkain. Ayan, no? Ayan ang ginagawa ngayon. Paikot-ikot dito. Ano ba, Summer? Hindi mo nakakainin. Ayan, pintira nyo. Ayun yung ano, atay ng manok. So, yun po. Kung mapapansin ninyo, natira yung ausi. Ibig sabihin, kinain niya po yung manok. Atay ng manok at saka balon-balonan ng manok. Itong ausi, naiwan yung iba. Pero na, marami na rin po siya nakain kasi marami ito eh. No? So, ayaw na niya. Wala naman akong magagawa. Kaya eh, mamaya na lang, susubukan ko uli kung kakainin niya ito. Pero wala naman sayang dito. Bakit? Eh, kakain yung mga ano eh. Yung isa si, si Winter na makulit. Siya yung kakain ito. Yan ang matakaw. Sasaluhin niya lahat ito. Ayan, yan, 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 yan. O, banatan. O, kita niyo po. Ibang klase ito. O. Siya ngayon magpapatuloy. Pero nakakain naman si Summer. Ah, ba, kumbaga, pinili niya yung ano, mas lamang yung atay kanina.
Banat bay.
At saka balon-balonan ng manok. Ngayon, ito yung matakaw. O, wala na, ubos na. O. <laughs> O. Yan ang matakaw. Di ba? O. Nakadali pa ng kaunti, nakahabol ng kaunti. Yan. So, hanggang dito na lamang ang ating munting video, kaibigan. Itong ating mga halagang aso, pagpasensya niyo po sila. Pag nag-alaga kayo, talagang ganun po yung may alaga eh. Dagdagan niyo yung kapasensyahan ninyo. At least naman, masaya naman. Nakakapag sila ng aliw. Yan. Lalo na ito, Winter. Winter. Winter.
Yan, tapos na po kumain, ano? Hindi inubos ni Summer yung sa kanya. Ang umubos, si Winter. <laughs> Inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Ganyan po ang pag-aalaga ng hayop, ano? Especially mga aso. Aussie, mga aso po ito, uh, Shih Tzu. Lahi silang Shih Tzu. Ang pagkain nila, Aussie. Yung maliit, ano po yun, na uh, tawag doon, lamb with apple yung kanya naman pagkain. Okay? Nakita nyo naman, pinagpapasisyan ko po kasi nag-alaga ako. Kaya ganyan kayo. Pag nag-alaga kayo, pasensyahan, uh, ika nga. Ano? Sige. Ito pong inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. God bless us all over. Bye-bye!